Uh, today is magbabalot ako ng mga regalo. Uh, dumadami na po. Itong mirror kong yan. Ayan. Hi! <laughs> Nandun siya sa sulok. Yan, dun sa may bintana. He requested this. Ay, ang mahal! Uh, itong C K. C K din siya, actually. C K na pabango. Pang woman.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to
Good morning, guys. Today is Saturday. <clears throat> Sorry. December two na, guys. Pasko na talaga. <clears throat> Kagigising ko lang. No. Today is magbabalot ako ng mga regalo. Uh, dumadami na po yung babalot ko na regalo. So, I really have to start. <laughs> Ang dami na kasi include na yun yung regalo ni Kyle for his birthday. Tapos, of course, regalo ko sa mga bata. And, uh, of course, regalo dun sa mga anak ko din. Guys, I wanna show you outside. It's really, really winter na talaga. Ay, grabe. Tingnan mo yung upuan ng bike. <laughs> Grabe. And ang lamig, minus six ata, eight. So, ayun. Ngayon, mag, uh, aalmusal muna ako. Late akong nagising actually. Usually, nagigising ako ng mga six. Around six or around five. Maaga akong tulog kagabi, mga eleven. Nagising ako ngayon na mag eight. So, <laughs> late na. Pagod lola mo. Wala naman masyadong ganap ngayon. Magpapatulong lang ako kay Alex mag-wrap ng present. Ang kalat ng bahay ko, parang kalilinis ko lang last week. Last week ako naglinis eh. Di ba? Kasama ko kayo. Parang ang feeling ko ang dumi. Anyway, ligpit muna ng konti. Then breakfast. Then, balot-balot na tayo. Ay guys, bago ang lahat, marami tayong chika. Uh, ang tagal ko hindi nag-vlog actually. Few weeks. Huling vlog ko ay, ay, last week lang. Huling vlog ko ay yung pagde-decoration ko. Nagawa si yung lola ni Alex ng ano, nito, para siyang maring. May something sa loob. Ang bango. Eh, di ba hindi ako nakain ng sweets? Kasi gusto kong kumain, guys. <laughs> Kasi mahilig na mag-bake yung biyanan ko. Gusto gusto kong kumain, pero Mm, kailangan ng control. Hindi ka pwedeng kumain, Aicee. Uh, by the way, uh, naka-extension pala ako, guys. Ayan. Nagpa-extension ako, kaya magandang tignan yung buhok ko kahit bagong gising ako. Medyo fluffy siya ng konti. Kasi nagnipis talaga yung buhok ko nung nagpa-extension ako sa Hairgen extension. So, nagpa-extension ako dun sa kaibigan ko, uh, parang two weeks ago. Uh, bukas, magpapagupit si Alex. Samahan niyo ulit ako bukas. Magpapagupit si Alex bukas. Uh, gusto niya daw ng layer. Tapos ako magpapa-keratin ng buhok. Hindi siya straight. Parang ano lang, binibigyan lang niya ng buhay yung buhok ko. So, parang it's time kasi last time ko nagpa-keratin sa kanya is uh, July. Mm, eh, every six months yata dapat magpa-keratin. But anyway, na, nag, nararamdaman ko pag it's time to keratin na kasi yung buhok ko medyo tsaka na. So, nararamdaman ko na siya. Bukas yun. So, samahan nyo rin kami bukas. But for now, ligpit muna tayo. And then, kain!
Gets nyo na yun. Na may chia seed. So, habang mina-micro ko yung aking uh, breakfast, uh, pipiliin ko muna yung i-wrap ko kasi may mga regalo din dito si Alex. So, ayokong of course makita niya. So, isort ko muna siya bago niya ako tulungan mamaya. Let's go. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko. Actually, ipakita ko muna sa inyo. Oo. Balot ko. By the time na ma-upload ko to, uh, tapos na yung Pasko. So, okay lang na ipakita ko sa inyo. Random na lang ito guys kasi uh, magbe-birthday din si Kyle. So, kasama dito yung kanyang regalo. Meron akong Canadian friend. Sa Futura School din siya nag-work. May anak siyang dalawang bata. Isang four years old at isang seven years old. Yung seven years old niya or eight years old, hindi ko tanda. Yung eight years old niya, two years ago pa niya to ina-ask na bilhin ko for him. Ewan ko, gusto niya to. May remote siya guys. Binili ko siya online. Ayaw ipabili nung nanay kasi uh, masyadong maliit pa siya before. Ngayon, eight years old na yata siya or seven. So, pwede na to sa kanya. May remote yan guys. So, parang helicopter siya. Shark helicopter. Online ko siya binili. Both yung regalo ko dun sa pang anak nung uh, katawa, katrabaho ko is uh, binili ko online. So, binili ko siya last week, tas dumating siya parang nung ata. Hindi ko sure. Pero this week na nag-i-snowstorm. <laughs> Nung kinuha ko siya, guys, yung box niya, malaki pa sa akin. <laughs> So, ginawa ko, sobrang nag-i-snowstorm, mahangin, ang daming snow. Tinanggal ko yung box. I was expecting na maliit lang yung nasa loob kasi hindi ko na-expect na malaki nga itong binili ko. Ko guys, kalahati din ang laman ng box. So, ang laki. <laughs> Ito siya. Nag-i-snowstorm. Bit-bit ko to and hindi ko alam na may handle siya. To habang itong helicopter nasa ibabaw ng box. Struggle was real nung kinuha ko to. Grabe, kasi akala ko ano lang siya, yung kalahati lang yung size niya. Maliit lang siya, pero malaki siya, fortunately. But anyway, ano siya, this is, uh, five years old na yata si Timmy. Hindi ko sure. Da- mahilig daw siya sa dinosaur. So, ito yung binili ko, parang dinosaur, dinosaur uh, world siya.
So, ang laki nitong mga regalong dumating, I had to buy extra wrapper kasi nga ang lalaki nung babalutin ko. So, bumili ako actually online ng wrappers and cards para dun, dun ko ilalagay sa mga regalo para din mura. Sa Shein ko lang lahat binili. Ay, pakita ko rin sa inyo. And ito, galing Amazon. Dumating to nung isang araw. Si Ronnie yung umorder nito actually. Ito ay nirequest na Alexandra. Ito ay protector na yung blurry siya, hindi makikita nung mga, ano, mga katabi mo. Kaya, kasi meron akong ganon. Ganon yung sa phone ko, eh, nagustuhan niya. So, ni, ni, nilagay niya to sa list niya for Christmas. And then, ano pa? Ito, binili ko siya online, which is sa, sa Shein din. Uh, kasi nung nagpunta kami sa Costco, napanood yun na yung video, uh, nakita nung ka-work ko, slash kaibigan ko din si Ate Manilyn, na yung leggings ko, kasi flat daw yung tiyan ko doon. <laughs> So sabi niya, uh, baka daw ibili, pwede ibili ko siya, babayaran niya. So ngayon, uh, hindi ko na pababayaran sa kanya, regalo ko na lang sa kanya sa Pasko. Shein lang to, guys. Meron kaming uh, Christmas party with my kitchen staff dun sa, sa opisina ko. Nagbunutan kami ng uh, pangalan kung sino yung riregaluhan. So, ang nabunot ko ay si Sean, sa akong kitchen staff. Ang budget namin is three hundred, pero I thought it was three fifty. So, binili ko siya ang <laughs> pangmumog at saka isang toothpaste. Yeah, almost nasa three hundred sixty. Pero bibigay ko na rin sa kanya since Pasko naman. Pero okay lang kung three hundred lang yung budget namin. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo na binili ko sa Shein. Pang, pang tag siya. Panglagay siya sa mga regalo. Parang lagay, Merry Christmas from Tornqvist Family. Tapos, ito yung wrapper na hindi, hindi ko na-expect na ganito kaliit. Binili ko rin siya online. I thought it was bigger. Tapos, ito, tape at saka yung pang ribbon sa regalo. Dito ko na lang siya binili sa normal. Tapos, bumili din ako sa Shein ng uh, Christmas socks, guys. Apat to Christmas socks. Kay Alex, kay Ronnie, akin, at saka kay, kay Kyle. Kasi guys, pipicturan ko yung Christmas tree with our feet only wearing these socks. Uh, ayun yung gagawin kong Christmas card para isend sa mga friends and relatives namin dito sa Sweden. Uh, binili ko si Ronnie kasi wala na siyang, nag-ask kami uh, together kung ano yung gusto namin regalo. So, sabi niya gusto daw niya ng pabango. Eh ngayon, every, parang every Christmas or birthday niya, parang pabango yung regalo ko sa kanya. Ang binibili ko lang is yung one hundred milliliters na C K. So, may nakita ako online na guys, three hundred milliliters siya.
<laughs> Hanglakar. <laughs> So, uh, sana magustuhan niya. Magustuhan naman niya. Simula nakilala ko siya, ito yung pabango niya. Kaya ito yung binili ko para sa kanya. Isa pa rin kaming bunutan uh, with my friends naman. Actually, friends slash uh, work. Kasi sa ibang school sila nagtatrabaho. Puro Pilipina kami. So, ang nabunot ko ay si Faye. Yes, and ito yung kanyang wish book. Kasi teacher itong kaibigan kong to. Uh, book yung ni-request niya. So, binili ko rin siya on online, guys. Yan. Tapos, binili ko naman si, ah, si Ruth ng makeup kit. Pang makeup ito, guys. Ayan. Na pang bata. Sa Shein ko rin lang siya binili. Super daming, ang, lili, ang liit niya pero marami siyang laman sa loob. In fairness. Tapos, yung kaibigan ko na nabunot ko, which is si Faye, riregaluhan ko yung mga anak niya ng medyas. Kasi ang request ay medyas. Yung isa niyang ten years old, black and white na medyas daw. Binili ko ng Champion na medyas. At yung uh, seven years old niya is binili ko rin ng medyas. Bumili nga ako sa Shein ng something. Idinamay ko na si, si Alex ng pencil case. Tapos may inaanak ako dito. Siya yung kauna-unahang inaanak ko dito sa Sweden. Si Rafael. Uh, anak siya nung katrabaho ko dun sa E D. So, ito yung regalo ko sa kanya. Super cute na bag kasi super cute naman ni Rafael. Bagay sa kanya. Then, yung isang uh, anak naman ng katrabaho ko din, taga-kitchen, which is sa ibang school, uh, binili ko siya ng pantalon, two pants. Napakalaking bata kasi nun. So, dalawang pants siya. Tapos, di ba, ang inas, inas namin yung isa't isa ni Ronnie kung ano yung gift na gusto namin sa isa't isa. Pabango yun lang yung request niya. Ang ni-request ko sa kanya, which, guys, is, which is, nabuksan ko na kasi ginagamit ko na siya. Yung AirPods Max. Bukas na ito, guys. Nasa TikTok ko at saka YouTube yung opening ko nito. So, yan. Wala na siyang laman. And then, uh, bumili ako ng uh, Christmas decoration. Eh, Christmas. Birthday decoration para sa birthday ni Kyle. Uh, which is in two weeks. Uh, ide-decorate ko lang siya dito. Sa likod dito. Tanggalin ko yung frame na yan. Tapos, kasi ayaw niya magpa-party. So, kami na lang yung magse-celebrate. Ayaw niyang, ayaw niyang kahit ano. As in. Ayan. Iba't ibang damit from Shein yan, guys. So, ang ginawa, ang balak ko, yan. Ang dami. May bag, may belt, may t-shirt, may pants, yan. So, yun guys. Ang balak namin ni Ronnie is yung Shein lang yung regalo namin kay Kyle. Tapos, head, headset. Kasi mahilig talaga sa music si Kyle. Parang hindi siya makakilos ng walang music. Itong Shein na pinakita ko sa inyo worth three thousand five hundred, I think, crowns. So, medyo madami talaga siya. So, sabi namin, yun na lang yung regalo namin. Tapos, yung headphone. Eh, since eighteen nga siya. But, uh, tinanong siya ni Ronnie kung ano yung gusto niyang regalo. So, may request siya. Opo. <laughs> So, nung sinabi niya kay Ronnie, hin, sabi ko, no, that's too expensive. Uh, we can't afford that.
Kasi ang mahal. But then, ano nga, eighteen, eighteen na siya. So, ibig sabihin, adult na siya. So, parang once in a lifetime lang naman ito. Hindi ko naranasan na regaluhan ako ng eighteen years old ako na something special. So, parang I wanna, I wanna give it to Kyle this time. Ang balak ko is, hatiin tong Shein. Bibigyan ko siya ng a little, uh, para sa birthday niya. And then, yung half, ibibigay ko sa Pasko para wala na kaming bibilin sa kanya sa Pasko. Kalahati lang ng mga damit na binili ko sa Shein yung ibibigay niya, ibibigay ko ngayong birthday niya. At sa Pasko is yung kalahati ng Shein. Kasi, he requested this, guys. <laughs> Ang mahal! Ito po yung Nintendo Switch na limited edition. Hindi ko alam. O L E D limited edition. Collect. Zelda edition. Apakamahal po niya. <laughs> Nung binili namin to ni Ronnie online, Diyos ko, maiyak-iyak po ako. <laughs> Although, mahal din po yung regalo sa akin ni Ronnie. Ito po ay nasa seven thousand crowns. Ay, mas mahal pala ito. Or, I don't know. Ito yata nasa five thousand. Ito, si Ronnie lang yung bumili. Ito, kaming dalawa ni Ronnie. Hati kaming dalawa. So, since, uh, eighteen naman siya, ito yung request niya. Ito na lang yung binili namin. Meron siyang old one, yung parang tagal na, five years ago na regalo namin sa kanya. Uh, ibibigay namin kay Alex. So, para win-win tayo. Ayun lang guys. Ito yung parang pinaka, itong dalawa yung pinaka-expensive na binili namin ngayong Christmas. So, wala na. Mag-start na akong magbalot. And ito, binili ko to kahapon. Yan. Kasi nga, ang liit nung nabili ko sa Shein. Yan, super liit. Tingnan mo naman. So, maliit yung nabili ko sa Shein. So, feeling ko kulang. Kulang yung pangbalot. But anyway, mag-start na akong magbalot, guys. And, samahan niyo ko. Ito pala, guys, uh, nakalimutan ko. Uh, itong C K. C K din siya, actually. C K na pabango. Pang-woman naman siya. Ireregalo ko to kay Meng. Yan, binuksan ko siya. <laughs> Tinanggal ko yung plastic kasi inamoy ko muna. <laughs> Yan, kasi I have, I have to make sure na magugustuhan niya. Binili ko rin siya online. Tapos, ito, hindi ko pa sure kung kanino ko siya ibibigay. Kung dun sa anak nung kaibigan ko na teacher or dun sa isa. Kasi ano siya, Cutex ba? Cutex. And ito, color. Uh, pen. Parang pastel. Oo, so may extra akong dalawa na ibibigay sa mga bata. We'll see, baka ihalo ko na lang sa kanila.
So guys, it's now, anong oras na? It's now, oh my God, alas dos y media na. Nag-start ako magbalot ng around twelve. Ay no, around ten. Oo, tas kumain ako. Oh my God, took time. Pero nag, nag, ano, nag-vacuum pa kasi ako kasi ang daming glitters around here. So, but anyway, eto na yung mga regalo. Ayan na siya, guys. So, I tried to buy na, na wrapper na minimalist tulad ng Christmas tree ko. Ayan. And it looks so nice. Ayan na. By the way, bumili nga pala ako nung ano. Di ba kulang ako ng star? Ayun na yung star ko. And guys, tingnan nyo sa labas. Ayan po siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero grabe po ang snow. Anyway, uh, since, oh my God, two thirty na pala. Akala ko mga ano pa lang. Mga alas dose, alauna. Tagal ko nagbalot. twelve, eleven, twelve, one. Tatlong oras? Oh my God. Wala ko nagawa, day. Nag-vacuum lang ako. Ligpit ng konti, tapos balot. Yung nilalabhan ko nga, hindi ko nasampay eh. Si Ronnie nagsasampay. But anyway, hindi naman masyado yung bin- madami yung binalot ko. But yeah, whatever. Ah, uh, mag-goodbye na ako, guys. Salamat sa pag-watch. I hope na-enjoy nyo ng bonggang-bongga ang pag-wrap ko at yung mga regalo na binili ko para sa mga kamag-anak at kaibigan ko. Kulang pa yun, guys. May in-order pa ako online, may dadating pa. So, wala pa akong regalo dun sa biyanan ko. Anyway, look outside. Yan. Super nice. Dito na ako mag-goodbye, guys. Salamat sa pagsama sa akin and see you guys next time. Bye! Today is Nobel Lunch dito sa school. Na-prepare na namin yung table. Tablecloth yung lang yung nilagay namin.
The Nobel Girls! Nasaan na yung Nobel Girls? <laughs> Hi!
Hello! Hi!
Congratulations! Well done!